Ayan, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, and of course, sa ating mga cross-watchers na nanonood, welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus PH. For today's video, Pisces, alamin natin kung ano yung mga energies na paparating. Paalala lang sa lahat po ng mga nanonood, lahat po ng tarot readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang. So, ibig sabihin po, hindi po lahat ay makaresonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Pisces, at iwan yung hindi. Alright, Pisces, tignan natin kung ano yung mga energies na paparating sa inyo. Energies na paparating para sa ating Pisces. Pisces, your first card, you have the King of Cups. Next, you have the Queen of Wands, Temperance, the Moon. Next, you have the Four of Cups, King of Pentacles, the Empress, and the Ace of Wands. Okay, umpisa na natin, Pisces. Alright, Pisces, umpisahan natin sa love aspect mo. You have the King of Cups, the Moon, and the Four of Cups. Okay. Pisces, ang energy ng King of Cups ay nagpapakita ng taong may malalim na emosyon, ngunit pinipiling maging kalmado at matatag sa labas. Sa relasyon, maaring ikaw ito, nagmamahal ng tahimik, hindi madaldal pero tapat. Gayunpaman, may mga bagay kang hindi nasasabi o pinipiling itago para hindi makasakit o makagulo ng sitwasyon. Ang moon energy ay isang ilusyon, pagdududa at minsan may emotional confusion na dala. May mga bagay sa relasyon mo siguro, Pisces, sa makaresonate lang po sa sarili mo kung single ka na hindi malinaw. Maaring may insecurities, fear of rejection, o hindi sigurado kung mutual ba ang nararamdaman. Minsan may trust issues or overthinking na nagdudulot ng Emotional disconnection. Ang Four of Cups ay nagpapahiwatig ng emotional boredom, dissatisfaction, or feeling stuck sa relationship, no? So, parang may kulang, pero hindi mo rin masabi-sabi kung ano. Kung single ka naman, Pisces, posibleng may taong interested sa'yo, pero hindi mo napapansin dahil focus ka sa mga nangyari sa'yo noon na nagpapasakit sa'yo. May dala pa rin sakit. So, kailangan mo ng emotional honesty, Pisces. Sa mga ka-resonate po, sabihin mo kung ano ang tunay mong nararamdaman. Kung may mga unresolved issues sa relationship, panahon na para ito ay harapin. Kung single ka, open your heart again. Baka may blessing sa tabi-tabi na hindi mo lang napapansin. Okay, punta tayo sa inyong career. Sa career, Pisces, you have the Queen of Wands, the Ace of Wands, and the Temperance. So, napakaganda ng alignment na ito sa career mo ngayon, Pisces. Ang Queen of Wands ay simbolo ng passion, charisma, leadership, at pagiging magnetic, no? Ikaw ngayon ang tipo ng tao na kaya mong dalhin ang spotlight. You have the fire, you have the skills, and the presence para iangat ang sarili mo sa trabaho. Ang Ace of Wands ay palatandaan ng bagong simula, bagong project, promotion, or business idea na nagbibigay inspirasyon. So, maaring may opportunity na biglang dumating or creative spark na maglalapit sa iyo sa trabaho at layunin mo sa buhay. Pero ang Temperance na nandito ay paalala. Yes, maganda ang simula, pero huwag mong pabayaan ang balanse. Huwag mong pabayaan na balansehin. I-manage ang time, huwag magsunog ng kilay hanggang sa mauwi sa pagod o stress. So, kung may mga bagong opportunity, go for it. Lalo na kung align ito sa passion mo. Pero huwag kalimutan ang boundaries. Rest is also productive. Ang success mo sa trabaho ngayon, Pisces, ay hindi lang dahil sa sipag mo, kundi sa tamang strategic timing at tinatawag na flow. Okay, punta tayo sa negosyo, sa may mga negosyo dyan, o punta tayo sa inyong pananalapi or negosyo, no? You have the King of Pentacles and the Empress. Wow, Pisces, ito ang golden combo pagdating sa pera. Ang King of Pentacles ay archetype ng matagumpay na negosyante. Matatag ang finances, marunong mag-ipon at mamuhunan. Isa itong pahiwatig na kung may ginagawa kang business ngayon, may malaking posibilidad ng growth at security. Kasama nito ang Empress energy na sumisimbolo sa abundance, fertility, creativity at flow ng pera. Kung may mga bagong produkto ka, business venture, o financial plan, ito ay magbubunga. Kung naghahanap ka ng income stream, ang barahang ito ay magtutulak sa iyo na gamitin ang creativity mo at natural charm para kumita.
Kung may partnership or collaboration na darating, Pisces, lalo na sa female figure, malamang makakatulong ito sa expansion mo. So patuloy lang sa pag-aalaga ng iyong negosyo. Consistency is will give you profit, no? It will be profitability. Abundance is coming, Pisces, but don't forget to invest wisely, no? Kung may matagal ka nang gustong simulan like business, online shop, side hustle, this is your green light. Okay, punta tayo sa inyong kalusugan, Pisces. For your health, you have the Temperance and the Moon. So Pisces, dito lumalabas ang pangangailangan ng pagkakaroon ng inner peace at emotional regulation. Pisces, Temperance ay healing energy. Nangangahulugan ito na may pangangailangan ng pagbalanse, lalo na kung ikaw ay laging pagod, mentally, emotionally, or physically, no? Pero ang Moon card energy dito ay nagpapakita ng subconscious fears, anxieties, at mga bagay na hindi mo openly inaamin. Baka may mga mental health triggers na kinikimkim mo. Maaaring nawawalan ka na ng motivation o minsan ay nahihirapan kang matulog dahil sa overthinking. So, prioritize rest sa ngayon, Pisces, with regards to your health. Hydration at emotional check-in, no? Kung may nararamdaman kang hindi mo maintindihan, either mental fog, stress, or anxiety, huwag ipagwalang bahala. Journaling, meditation, at pagiging honest sa sarili mo ang makakatulong para gumaan ang pakiramdam mo. Punta tayo sa inyong family aspect, Pisces. You have the Empress and the Queen of Wands. Napakagandang energy ito para sa pamilya at sa mga kaibigan, Pisces. Ang Empress card ay ina ng tahanan energy. So may posibilidad ng reunion, bonding, or nurturing moments kasama ang pamilya. Maaring may balita ng bagong baby, bagong tahanan, o simpleng panahon ng kasayahan. Ang Queen of Wands naman ay nagpapakita ng influence mo sa mga tao sa paligid mo. So maaaring ikaw ang magiging gabay o inspirasyon sa kanila sa panahon ngayon. Ikaw ang magpapagaan ng loob nila kahit hindi nila sinasabi. So maglaan ng oras, Pisces, sa pamilya mo at sa mahal mo sa buhay. Your presence right now is very powerful. Maging bukas sa pakikipag-usap, baka ikaw ang hinihintay nilang kausapin para maghilom ang isang lumang tampo. Okay, laging tandaan, Pisces, minsan simpleng pakikinig at pagdamay lang ay healing na para sa iba. Okay, punta tayo sa inyong spiritual aspect, Pisces. You have the Moon, And the Temperance. Okay, ang dalawang barahang ito, Pisces, ay nagtutulak sa'yo na lalimin, lumalim sa sariling pagkaunawa at spiritual growth. So, ang moon ay naghahain ng mga tanong. Sino ka kapag wala ang lahat? Anong takot ang pinipili mong itago? Samantalang si Temperance naman, Pisces, ay nagsasabi, hanapin mo ang gitna, alamin mo ang totoo mong sarili sa tahimik na paraan. May pagkakataon sa mga darating na linggo, Pisces, na ikaw ay makaka-receive ng mga dream messages, <clears throat> signs, o synchronicities. So, maaaring tinatawag ka ng spirit guides mo para i-clear ang energy, no? Maglaan ng oras sa katahimikan, daily prayer, moon rituals, or nature walks. I-clear mo ang iyong aura gamit ang mga spiritual bath o Palo Santo or white sage. Panahon para makinig sa sarili mong intuition. Pisces, huwag puro logic. Ang kaluluwa mo ngayon ang mas nakakaalam ng landas mo. Okay, so Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placement. Yan po ang mga paparating na energies para sa inyo sa mga susunod na araw, linggo, or buwan. So, sa pag-ibig, may emosyon na kinikimkim, oras na para magsabi ng totoo. Creative projects sa career pero iwas burnout na. Sa negosyo at pera, sobrang financial luck. Laki, strong. Abundance is flowing sa inyo, Pisces. Sa kalusugan, it's time for balance, mental, emotional, and spiritual. Sa family, again, maganda ang connection. Ikaw ang magiging light bearer. <laughs> Okay, bright light bearer. Sa spirituality naman, Pisces, time to align with your inner truth. Makinig sa signs. Okay, so Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus, naghahanap po ba kayo ng mga ritual na libre? Naghahanap po ba kayo? May problema sa love life? May problema sa career? Sa pera? Sa negosyo? Kung ano man ang pinoproblema ninyo, pwede nating idaan sa ritual. Libre po yan. Basta bumili kayo ng mga item na in-offer ko dito sa YouTube. Usually, mga item ko aabot talaga ng 1,000 Y. Meron na kayong item, may libre pa kayong ritual na ma-avail. Sa mga curious kung gaano ka-effective yung mga ritual ko, punta kayo sa Facebook page ko, mag-scroll-scroll down kayo, andun nyo po yung mga testimonials ng mga clients ko. Okay, mga feedbacks nila. Either sa ritual at sa mga items na nabili. Natutuwa ako kasi marami. Marami ako mga feedback sa testimonial. And kadalasan ang bilis ng resulta. Okay, but hindi lahat. Hindi lahat. Not guaranteed na lahat kayo ay makakaano yan. Na may tinatawag tayong divine timing. So who knows, baka isa sa inyo, right? So what else? Ayan, kung ayaw ninyong bumili ng item kasi nasa ibang bansa kayo at hindi natin pwedeng maipadala, Kung ayaw nyo din ipadala sa kamag-anak ninyo, pwede naman nyo ma-avail ang stand-alone service ko sa ritual. 1,000 pesos per ritual. If you want to avail, if you want to inquire, kung gusto nyo pang may mga katanungan kayo, pumunta kayo sa Facebook page ko, yung may blue check po, verified na po ni Meta. Mag-ingat po sa ibang Bonum Magus PH na gumagaya sa akin. Yung wala pong blue check, scammer po yan. Okay, so maraming maraming salamat po, Pisces, at sa mga ibang zodiac signs na nanonood. Let me know if nag-resonate sa inyo. Like this video if nagustuhan ninyo at mag-comment kayo if you want to claim the energies para mangyari sa inyo. So again, wag muna kayong aalis kasi ipapakita ko dito yung mga items na may libreng ritual. Okay, if you want to avail the free ritual plus distance Reiki, ayan, take a screenshot sa item na gusto nyong bilhin at ipadala nyo po ang screenshot sa Facebook page ko na Bonum Magus PH na may blue check verified ni Meta. Maraming maraming salamat. Hope to see you again next time, Pisces. Ingat po kayo and God bless. Huwag muna kayong alis, magbabalik pa po ako. Looking for the perfect spiritual gift or energy booster, ito na ang sagot. Check out our crystal bracelet collection. May jade, fox charms, pixiu, and mga rare gemstone combos na hindi mo basta-basta makikita. Pangregalo or pang self-love. Perfect ang bawat piraso sa collection na ito. Lahat ng bracelets or items meron ako ay may complete spiritual inclusions. Kasama dito private reading, libre na. Libre na ang distance Reiki healing and mga ipaparitual ninyo. Pwede for love, money, protection, health, and success. At may freebies pa. Okay, visit my Facebook page, Bonum Magus PH, to see the full collection at magtanong kung ano ang swak sa energy mo. So mga ka-Soul Tribe, if naghahanap kayo ng perfect na pangregalo sa loved ones ninyo o kaya naman pang self-love na spiritual gift, check this out. Ito ang ilan sa mga paborito kong bracelets from my personal collection. Okay? Lahat may spiritual energy work na kasama, kaya kung gusto mong mag-shop ng may meaning at may bisa, punta ka lang sa Facebook page ko, Bonum Magus PH, and send me a message. Limited stocks lang ito, mga soul fam, kaya huwag palampasin ang chance na ma-bless. Kaya kung gusto nyong makita ang full collection, mag-message lang po kayo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus PH, na may blue check, verified ni Meta, at ipapakita ko sa inyo ang lahat na available na crystal bracelet at iba-iba po ang prices bawat isa. Sa Healing at Hope, 1,900 pesos only with free complete inclusions, 38 steps of blessing ritual, may distance Reiki healing, personal prayer or ritual request libre at dalawang freebies. So, bakit kilala ang Sugilite bilang Stone of Cancer Healing? Ang Sugilite ay isang bihirang at highly spiritual na healing stone, lalo na kilala sa metaphysical world bilang bato ng spiritual na proteksyon at paggaling. Energetic shield para sa may mga malalang karamdaman, lalo na cancer. So, pangunahing benepisyo ng Sugilite, cancer support and deep healing. Tinatawag itong healing stone for cancer dahil sinasabing tinutulungan nito ang katawan na i-relieve ang sakit, pagod at side effects ng chemotherapy. Energetically, pinapalakas nito ang cell regeneration at immune system. May kakayahan daw itong magpadala ng violet ray healing energy para mapalakas ang loob ng may sakit. Mental clarity and focus for recovery. Kapag may sakit, mahirap mag-focus, no? Ang Sugilite ay nagdadala ng calmness at concentration para sa mga may anxiety, depression, o pagkalito dulot ng matinding karamdaman. Emotional strength and divine comfort. Inaangat nito ang energy ng may sakit para hindi bumigay ang loob. Ramdam ang spiritual guidance mula sa divine kapag suot ito, parang yakap mula kay God sa panahon ng kahinaan. Energetic protection from negativity. Hindi lang katawan ang ina-attack ng sakit, minsan pati spiritual at emotional energy mo. Ang Sugilite ay isang protection laban sa psychic attack, hopelessness, at draining people. And also, it activates their third eye and crown chakra. Ideal para sa may sakit na gustong i-maintain ang spiritual connection habang nagre-recover. So, para kanino ito? Para sa may cancer or other chronic illnesses, para sa mga nangangailangan ng emotional support habang nagpapagaling, para sa mga nag-aalaga ng may sakit at gustong mapanatiling energetically protected, para sa mga gusto ng spiritual reinforcement habang nasa treatment. Price is 1,900 pesos. May kasamang free inclusions at ritual work, no? So, message me, take a screenshot of this item at i-message nyo, ipadala nyo sa Facebook page ko, Bonum Magus PH, yung may blue check verified po ni Meta. Black Obsidian with Mantra Agate Bracelet. Magkano ito? 1,450. Includes free complete ritual package, no? 38 steps of blessing ritual, distance Reiki healing, personalized prayer or ritual requests, at dalawang freebies. So, benefits Ng Black Obsidian with Mantra Agate Bead. Black Obsidian, the ultimate protector. Powerful psychic protection stone na nag-a-absorb at nagsisigaw ng negative energies from people or environments. Best ito para sa mga empaths, healers at mga taong madaling kapitan ng inggit o psychic attacks o mga kulam-kulam, mga palipad hangin. Helps cut energetic cords from past trauma or toxic people. So, mga spiritual uses nito, ideal for grounding during meditation, acts like a mirror. Pinapakita ang truth and hidden energies around you. Sinasabing mainam ito suotin kapag may kinakaharap kang pagsubok o spiritual warfare. Ayan, Mantra Agate Bead, Energy Amplifier at Sacred Channel. Ang pulang agate bead na may golden mantra script ay hindi lang dekorasyon. Spiritual amplifier ito ng intentions mo, blessings at mantra. So, may nakaukit na mga Tibetan mantra of compassion. Om Mani Padme Hum attracts divine mercy, protection, and healing. Pinaniniwalaang nagbibigay daan para makakuha ng spiritual favor at good karma. Energy ng mantra ay nakaseal sa bead at sumasabay sa vibrations mo habang suot mo ito. So, ideal ito sa mga may trabaho o negosyo na exposed sa competition, chismis at inggit. May mga nakaranas ng emotional instability, burnout o spiritual fatigue, mga gusto ng protection, divine support habang nagme-meditate, nagwo-work or naglalakbay. Para sa mga gusto ng mas malalim na spiritual connection habang pinoprotektahan ang sarili. Again, magkano? 1,450. Take a screenshot, ipaki-screenshot po at ipadala nyo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus PH, yung may blue check verified ni Meta if gusto nyo pong mag-order. Thank you so much.